Mas sa anong gitna.
Sasagupit yung balbas.
Ah!
Tayo.
Ah! Mm.
Ito na, gugupitin mo.
Hindi. Hindi. Oh, yung labi ko. Labi ko yan!
Lagi mo.
<laughs> Ayusin mo. Hmm.
Hmm, okay na.
Sagot mo dito.
Saan ba? Baka magupit ko labi mo.
Ang liit eh.
Sandali.
Hilahin mo.
I- isarado mo yung labi mo.
Ah.
Hoy, pumasok ka na doon.
Di, sagot mo dito, dito.
Mm.
Sagot mo na ito.
Hmm, kana, kana, kana.
Punta ka na kay Papa. Ako, mainit.
Ah!
Tutukoy ko to eh. Ano yan?
Ano na?
Ano yan?
Maliit.
Sandali. Hmm.
Wala, ayaw mo na talaga puma.
Yun, ako na.
Hmm.
Wala po talaga. Ayan.
Parang dumugo ah.
Tumugo. Kamay ko lang yun.
Ah.
Sandali lang.
Sisikipan pa.
Huwag masyado masikip.
Hindi. Lumalabas kasi.
Ah, may laban ng baba mo mamaya or buo sa ano pa. Lunes.
Hello, Lods! Ay, tatakot natin yung mga tao doon sa baba. Ito yung ating mga magiging reaction nila. Ano? Ay, ito gano'n ba yung dugo ka?
Ginagawa.